Atensyon mga senior sa Pilipinas, ngayon, ating tatalakayin kung ano talaga ang nangyayari sa katawan kapag umiinom kayo ng apple cider vinegar bago matulog at ang nakakagulat na benepisyong napatunayan ng mga eksperto at pag-aaral. Bago ang lahat, gusto ko munang batiin kayo ng personal. Pakisabi sa komento kung saan kayo nanonood. Nasa Luzon ba kayo? Visayas? Mindanao? O baka nasa abroad? Gusto naming malaman kung saan nagmumula ang ating komunidad ng mga senior. I-comment nyo na ngayon ang inyong lokasyon. Ngayon, may tanong ako, sang-ayon ba kayo na health is wealth? Kung ay type ang salitang ILAIA sa comment section para makita ng lahat na iisa ang ating layunin na alagaan ang ating kalusugan, at syempre, habang nandito na rin kayo, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya at pindutin ang like button. Ang bawat thumbs up at subscription ay tumutulong para makapaghatid pa kami ng mas maraming mapagkakatiwalaang impormasyon sa kalusugan para sa mga senior. Sa video na ito, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy. Diretso tayo sa mga katotohanan, batay sa siyensya at mga eksperto sa kalusugan. Ipaliwanag natin kung ano ba talaga ang apple cider vinegar, bakit ito ginagamit sa buong mundo, at paano ito maaaring makatulong sa mga senior, lalo na kapag iniinom bago matulog. Pag-uusapan din natin ang mga pag-aaral mula sa mga mananaliksik at doktor. At paminsan-minsan ay hihingin ko rin ang inyong mga komento para matuto tayo mula sa isa't isa bilang isang malaking pamilya ng mga senior na nagnanais manatiling malakas at malusog. Kaya manatili hanggang dulo dahil bukod sa mga benepisyo, malalaman niyo rin kung paano ligtas inumin ang apple cider vinegar at ang mga paalalang hindi dapat kalimutan. Simulan na natin, ang apple cider vinegar o IHE ay hindi lamang simpleng sangkap sa kusina, matagal na itong ginagamit para sa kalusugan at kagalingan. Nagsisimula ito bilang apple juice, dumadaan sa fermentation, kung saan ang natural na bakterya ay ginagawang alkohol ang asukal, at pagkatapos ay nagiging suka. Kaya ito may maasim na amoy at lasa, ang pangunahing sangkap nito ay acetic acid. Ayon sa Harvard Health Publishing, ito ang susi na maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar, pagpapabuti ng digestion, at suporta sa kalusugan ng puso. Mayroon din itong kaunting potassium, probiotics, at antioxidants na mabuti para sa mga senior. Siguro iniisip nyo, ano ang pinagkaiba ng apple cider vinegar na nabibili sa grocery kumpara sa inirerekomenda ng mga eksperto? Ang mas mainam na piliin ay yung raw, unfiltered, na may the mother.
Mapapansin itong medyo malabo sa loob ng bote, at ang kalabuan na iyon ay mula sa mabubuting bakterya at enzymes na ayon sa research ay nakakatulong sa gut health. Sa katunayan, isang pag-aaral nina E.C. Carol Johnston at mga kasama, inilathala sa Journal of Functional Foods noong 2018, ang nagsabing ang apple cider vinegar ay may kinalaman sa mas maayos na blood sugar control at metabolism. Isa ito sa mga dahilan kung bakit marami ang umiinom nito bago matulog, ngunit ang tanong ng maraming senior, ligtas ba ito para sa akin? Ang sagot ay kung tama ang dami. Hindi natin sinasabi na iinom ng isang baso ng suka. Ayon sa eksperto, sapat na ang isa, dalawa kutsarita na hinalo sa isang basong tubig. Iyon ay sapat para makuha ang benepisyo nang hindi nasisira ang ngipin o tiyan. Mabilis na tanong, nakakita na ba kayo ng suka na may kalabuan sa loob, yung tinatawag na the mother? Kung I type seen it di sa comments. Kung hindi pa, I type not yet. Tandaan, hindi lahat ng apple cider vinegar ay pare-pareho. Pumili ng tama, at magsimula sa kaunti muna, mas maayos na pagtunaw ng pagkain. Isa sa pinakamadalas mapansin ng mga senior na umiinom ng apple cider vinegar bago matulog ay ang mas maayos na digestion. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang ating digestive system. Marami sa mga senior sa Pilipinas ang nagrereklamo ng kabag pagkatapos kumain, acid reflux sa gabi, o paggising na mabigat ang tiyan. Dito maaaring makatulong ang ihi. Dahil ito ay bahagyang acidic, para sa mga taong kulang sa stomach acid na mas karaniwan sa mga senior, nakakatulong ito para mas maayos na ma-breakdown ang pagkain. Kapag maayos ang digestion, mas mababa ang posibilidad ng bloating o constipation, ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa NC Gastroenterology noong 2015. Ang mga likidong may bahagyang asim tulad ng suka ay maaaring makatulong sa gastric emptying, ibig sabihin, mas mabilis at mas maayos na napupunta ang pagkain mula tiyan papuntang bituka. Tanong sa inyo, naranasan niyo na ba ang kabag o hirap tunawin ang pagkain sa gabi? Kung I type any sa comments. At kung nakasubok na kayo ng natural na paraan tulad ng salabat o mainit na katas ng kalamansi para sa digestion, ay share nyo rin sa comments. Kontrol sa blood sugar para sa maraming senior sa Pilipinas. Isa sa pinakamalaking hamon araw-araw ay ang pagkontrol ng blood sugar. Noong 2004, si E. Carol Johnston ng Arizona State University ay nagsagawa ng pag-aaral na inilathala sa Diabetes Care. Natuklasan nila na ang mga taong may insulin resistance ay nagkaroon ng 34% Na pagbuti sa insulin sensitivity matapos uminom ng suka kasabay ng kanilang hapunan. Ano ang ibig sabihin nito? Mas gumanda ang kakayahan ng katawan nilang gamitin ang insulin para pababain ang blood sugar. Noong 2018 naman, sa Journal of Functional Foods, lumabas na ang pag-inom ng suka bago matulog ay nagdulot ng mas mababang fasting blood sugar kinabukasan. Para sa mga senior, malaking bagay ito dahil ang mataas na asukal sa umaga, dawn phenomenon, ay karaniwang problema, ngunit malinaw, hindi pamalit ang apple cider vinegar sa gamot. Kung kayo ay umiinom ng maintenance para sa diabetes, huwag itong itigil. Isipin lamang na parang tulong na natural ang ACV. Laging kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung kayo ay umiinom ng insulin o metformin, dahil maaaring palakasin ng suka ang epekto ng mga ito. Tanong, may kilala ba kayong may mataas na blood sugar o diabetes? Kung I type yes, sugar sa comments. At kung sa tingin nyo makakatulong ito sa pamilya o kaibigan, ay share nyo agad ang video na ito sa kanila. Isa pang praktikal na punto, ang pag-inom ng apple cider vinegar, ACV, bago matulog ay maaaring makatulong din para mabawasan ang late-night sugar cravings. Maraming senior ang nagsasabing mas nababawasan ang kanilang gutom matapos itong inumin, lalo na kung madalas kayong naghahanap ng biskwit, tinapay, o matatamis bago matulog. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa cravings, nakakaiwas tayo sa biglaang pagtaas ng blood sugar. Buod, ang apple cider vinegar bago matulog ay maaaring makatulong sa mga senior sa pamamagitan ng pagpapabuti ng insulin sensitivity, pagpapababa ng fasting blood sugar sa umaga, pagbabawas ng late-night cravings. Pero tandaan, moderation at tamang gabay mula sa doktor ang susi. Tulong sa timbang at metabolism. Habang tayo ay tumatanda, natural na bumabagal ang ating metabolism. Maraming senior ang napapansin na kahit pareho lang ang dami ng kinakain nila kumpara dati, mas mabilis silang tumataba. Ito ay dahil mas kaunti na ang kalori na sinusunog ng katawan kapag nagpapahinga, at nababawasan din ang muscle mass. Dito maaaring makatulong ang apple cider vinegar. Ayon sa ilang pag-aaral, ang ACV ay maaaring suportahan ang weight management sa tatlong paraan: tulong sa satiety o pakiramdam ng kabusugan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa European Journal of Clinical Nutrition noong 2005, ang mga taong kumain ng may kasamang suka ay mas nakaramdam ng busog at kumain ng mas kaunting calories sa buong araw.
Para sa mga senior, malaking tulong ito upang maiwasan ang sobrang pagkain sa gabi, pagtulong sa pagbabawas ng belly fat. Noong 2009, isang pag-aaral sa Bioscience, Biotechnology & Biochemistry ang sumubaybay sa mga taong uminom ng vinegar drink araw-araw sa loob ng 12 linggo. Ang mga uminom ng suka ay nakapagtala ng mas malaking pagbaba sa timbang, baywang, at belly fat kumpara sa hindi. Mahalaga ito para sa mga senior dahil ang belly fat ay konektado sa mas mataas na panganib ng diabetes at sakit sa puso. Pag-iwas sa late night cravings, maraming senior ang nagsasabing gusto nilang magmerienda pagkatapos ng hapunan, tinapay, biskwit o matatamis. Ang AC bago matulog ay maaaring makatulong na stabilize ang blood sugar at bawasan ang pakiramdam na gusto pang kumain, halimbawa sa Pinoy lifestyle. Isipin niyo na naghapunan kayo ng kanin at adobo. Karaniwan, makalipas ang ilang oras, gusto niyo pang kumuha ng crackers o pandesal bago matulog. Pero kung inom kayo ng isang kutsarita ng AC na hinalo sa maligamnam na tubig, maaaring hindi na kayo mangarap pang kumain. Unti-unti, ang maliliit na pagbabagong ito ay pwedeng magresulta sa mas magaan na baywang. Engagement time. Naniniwala ba kayo na mahalaga ang pagpapanatili ng tamang timbang pagkatapos ng edad 50? Kung I type via sa comments. At kung kayo ay nagsisikap magbawas ng timbang, I type ang trying C para malaman namin kasama namin kayo sa paglalakbay na ito. Pero maging realistic tayo, ang issue ay hindi magic. Hindi nito kayang tunawin agad ang taba. Pinakamabisa ito kung bahagi ng healthy lifestyle tulad ng mas maraming gulay at fiber, pagiging aktibo, kahit simpleng paglalakad o stretching, sapat na tulog. Ang apple cider vinegar ay maaaring maliit ngunit makapangyarihang tulong upang mas madali ang weight management, suporta sa puso at presyon ng dugo. Ang sakit sa puso ang nangungunang sanhi ng pagkamatay sa buong mundo at sa kasamaang palad. Maraming senior sa Pilipinas ang nasa panganib dahil sa lifestyle, pagkain, at edad. Mataas na presyon, mataas na cholesterol, at baradong ugat ang karaniwang problema, lalo na kung ang ating pagkain ay maraming pritong ulam, matatabang karne, at sobrang kanin ng walang balance. Paano makakatulong ang apple cider vinegar? Ayon sa ilang animal studies at maliliit na human trials, ang AC ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa blood pressure at cholesterol. Noong 2001, isang pag-aaral sa Life Sciences Journal ang nakakita na ang acetic acid, ang pangunahing sangkap ng suka, ay nakatulong magpababa ng presyon ng dugo sa hayop noong 2012.
Isang pag-aaral sa Pakistan Journal of Biological Sciences ang nagmungkahi na ang vinegar ay nakabawas ng kabuuang cholesterol at triglycerides sa mga hayop. Bagamat hindi pa ito ganap na napapatunayan sa tao, maganda ang mga paunang resulta. Para sa mga senior, ang ACV ay maaaring makatulong na magpanatili ng mas maayos na cholesterol levels sa pamamagitan ng pagbawas ng good o bad cholesterol, pahusayin ang circulation. Sa pamamagitan ng pagbawas ng panganib ng plaque buildup, suportahan ang blood pressure control kapag isinama sa tamang pagkain at aktibong pamumuhay. Paalala, hindi pamalit ang ACV sa maintenance. Kung kayo ay may gamot sa presyon o cholesterol, ipagpatuloy ito. Ang ACV ay pandagdag lamang na natural na suporta. Halimbawa sa pagkain Pinoy, isipin niyo na kumain kayo ng crispy pata, lechon kawali, o pritong tilapia na maraming mantika. Masarap pero sa katagalan, nakakataas ng cholesterol. Kung sasabayan niyo ito ng mas maraming gulay, paglalakad, at tamang pag-inom ng ACV, mas mabibigyan niyo ng dagdag na proteksyon ang inyong puso. Engagement time, sang-ayon ba kayo na mahalaga ang pangangalaga sa puso araw-araw? Kung I type ang e-heart sa comments. At kung may kilala kayong may high blood pressure, I share niyo ang video na ito sa kanila ngayon din. Isa pang benepisyo, ang ACV ay nakakatulong din sa katawan na mas maayos na i-manage ang sodium. Kapag sobra ang alat o processed food, tumataas ang presyon ng dugo. May ilang pag-aaral na nagsasabing ang suka ay sumusuporta sa kidney function na tumutulong i-regulate ang fluid balance, ngunit tandaan, moderation ang susi. Ang sobrang suka ay maaaring makairita sa tiyan o makaapekto sa potassium levels. Manatili lamang sa 1-2 kutsarita sa maligambam na tubig bago matulog, kaya habang patuloy pang lumalago ang research sa tao, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang apple cider vinegar ay may magandang potensyal para sa heart health at blood pressure support. Kasabay ng tamang pagkain, ehersisyo, at payo ng doktor, maaari itong maging maliit ngunit makabuluhang kakampi para sa inyong puso. Isa sa mga hindi masyadong kilalang benepisyo ng apple cider vinegar, lalo na kapag iniinom bago matulog, ay kung paano ito maaaring makaapekto sa kalidad ng pagtulog, balance ng enerhiya sa gabi, at proseso ng detox ng katawan. Magsimula tayo sa pagtulog. Maraming seniors ang nagsasabing nagigising sila sa kalagitnaan ng gabi, minsan hindi mapakali, minsan gutom pa.
Isa sa mga dahilan nito ay hindi matatag na blood sugar. Kapag masyadong bumaba ang iyong blood sugar habang natutulog, maaaring maglabas ang iyong katawan ng stress hormones gaya ng cortisol o adrenaline na siyang nagigising sa iyo. Isang maliit na pag-aaral sa Journal of Diabetes Research 2010 ang nagmungkahi na ang suka bago matulog ay nakatulong na mapatatag ang fasting glucose levels. Ibig sabihin, ang mga seniors na umiinom ng apple cider vinegar bago matulog ay maaaring maiwasan ang biglaang pagbaba o pagtaas ng blood sugar na nakakatulong para makatulog ng tuloy-tuloy ng walang istorbo. Ngayon, pag-usapan natin ang night cramps. Madalas magreklamo ang seniors tungkol sa pananakit o pangingisay ng binti na gumigising sa kanila. Ang apple cider vinegar ay may taglay na potassium, isang mahalagang mineral para sa paggana ng kalamnan. Kahit maliit ang dami nito, kapag pinagsama sa dieta na puno ng prutas at gulay, maaari itong makatulong mabawasan ang dalas ng cramps at mapanatiling relaxed ang mga kalamnan. Sunod, lilipat naman tayo sa detoxification. May sariling detox system na ang iyong katawan, ang atay at bato. Maaaring suportahan ng apple cider vinegar ang prosesong ito. Ayon sa pananaliksik sa Journal of Food Science, 2014 na, ang suka ay may antioxidant properties na maaaring makatulong mabawasan ang oxidative stress sa atay. Sa simpleng salita, ibig sabihin nito, matutulungan ng AC ang atay na mas mahusay na salain ang mga toxins. May ilang seniors din na nagsasabing kapag uminom sila ng AC bago matulog na may kasamang maligamam na tubig, mas malinis ang pakiramdam nila pagkagising, at kadalasan ay mas regular ang kanilang pagdumi. Hindi ito himala, ito ay dahil sa banayad na acidity at probiotics sa vinegar na sumusuporta sa kalusugan ng bituka at digestion. Narito ang isang praktikal na halimbawa. Isipin mo na naghahanda ka ng matulog. Ngunit madalas kang nagigising ng alas 2 o alas 3 ng umaga dahil sa sugar crash o leg cramps. Sa pamamagitan ng pag-inom ng isang basong maligamam na tubig na may isang kutsarita ng apple cider vinegar bago matulog, maaari mong mapansin na mas mahaba ang iyong tulog, mas magaang ang pakiramdam pagkagising, at mas kaunti ang sakit o paninikip sa iyong mga binti. Oras ng pakikipag-ugnayan, gusto mo ba ng mas maayos na tulog sa gabi? I-type ang ni good sleep sa comments kung At kung naranasan mo nang magising sa gabi dahil sa cramps o gutom, ay type ang ilaya para malaman namin na hindi ka nag-iisa. Pero syempre, ang apple cider vinegar ay hindi sleeping pill. Hindi ka nito agad-agad patutulugin. Sa halip, gumagana ito sa pamamagitan ng pagsuporta sa blood sugar balance, kalusugan ng kalamnan, at paggana ng atay, na lahat ay hindi direktang nakakatulong para mas makapagpahinga ka ng maayos. Kaya kung ikaw ay isang senior na nahihirapan sa putol-putol na tulog, night cramps, o mabigat na pakiramdam pagkagising, ang pagdagdag ng AC sa iyong bedtime routine ay maaaring maging simpleng natural na opsyon na sulit subukan. Ngayon na natalakay na natin ang lahat ng posibleng benepisyo, napakahalagang pag-usapan kung paano ligtas na inumin ang apple cider vinegar. Tandaan, mas sensitibo ang tiyan ng seniors at madalas silang umiinom ng maintenance na gamot, kaya dapat laging unahin ang kaligtasan. Unang rule, laging i-dilute, huwag kailanman inumin ang apple cider vinegar ng direkta. Ang acetic acid ay masyadong matapang at maaaring makasira sa enamel ng ngipin, makairita sa lalamunan, o makasama sa tiyan. Ang ligtas na paraan ay ihalo ang 1 hanggang 2 kutsarita sa isang basong maligamgam na tubig. Kung nagsisimula ka pa lang, magsimula sa kalahating kutsarita, at unti-unting dagdagan. Ikalawang rule, timing. Ang pinakamainam na oras para inumin ng seniors ay mga 30 minuto bago matulog. Bibigyan nito ng oras ang iyong katawan para tunawin bago humiga. May ilan ding mas gustong inumin ito bago ang pinakamabigat nilang pagkain para sa digestion, pero sa video na ito, nakatutok tayo sa bedtime use. Ikatlong rule, gumamit ng straw kung maaari, kahit diluted vinegar. Maaari pa ring makaapekto sa ngipin kung madalas itong dumikit. Kapag umiinom gamit ang straw, napoprotektahan ang enamel. Pagkatapos uminom, banlawan ang bibig ng tubig, pero huwag agad magsipilyo dahil pansamantalang pinapalambot ng acid ang enamel. Ikaapat na rule, iwasang ihalo sa ilang gamot. Ang mga seniors na umiinom ng gamot para sa diabetes, kondisyon sa puso o diuretics ay dapat mag-ingat. Maaaring pababain ng apple cider vinegar ang blood sugar at potassium levels, at kapag pinagsabay sa gamot, maaaring mas lumakas ang epekto nito. Laging kumonsulta muna sa doktor bago gawing parte ng routine. Ikalimang rule, pakinggan ang iyong katawan, hindi pare-pareho ang reaksyon ng bawat tao. Kung mapansin mong sumasakit ang tiyan, lumalala ang acid reflux, o nahihilo ka, ihinto ito. Mas mahalaga ang kalusugan kaysa alinmang home remedy. Oras ng pakikipag-ugnayan, alam mo ba na ang pag-inom ng suka ng walang tubig ay maaaring makasama sa iyong ngipin?
I-type ang "didn't know" kung bago ito sa iyo, o "knew it" kung alam mo na. Narito ang simpleng step-by-step bedtime routine para sa seniors na gustong subukan ang apple cider vinegar. Pagkatapos ng hapunan, maghintay ng 2-3 oras. Bago matulog, maghanda ng isang basong maligambam na tubig, magdagdag ng isa kutsarita ng apple cider vinegar, haluin mabuti, dahan-dahang inumin, at mag-relax. Banlawan ang bibig ng plain water pagkatapos, yan lang. Walang komplikadong proseso. Simple, ligtas, at epektibo kapag ginawa ng tama at may moderation. Panghuling babala, huwag lalampas sa 2 tablespoons bawat araw. Hindi ibig sabihin na mas marami ay mas mabuti. Sa katunayan, sobrang dami ng vinegar ay maaaring magdulot ng mababang potassium, iritasyon sa tiyan, o panghihina ng buto. Para sa seniors, mas ligtas ang kaunti, kaya ang susi ay i-dilute, sukatin, itama ang oras, at kumonsulta sa doktor kung umiinom ka ng maintenance medicine. Oras ng pakikipag-ugnayan. Kung may natutunan ka rito, ay type ang "learned" sa comments. At huwag kalimutang pindutin ang thumbs up button para mas maraming seniors ang makakita ng mahalagang impormasyon na ito. Kaya mabilis nating balikan ang lahat ng natutunan natin tungkol sa pag-inom ng apple cider vinegar bago matulog. Kapag ginamit ng tama at may moderation, maaari itong makatulong sa seniors sa limang pangunahing paraan: mapabuti ang digestion at mabawasan ang mabigat o bloated na pakiramdam sa gabi. Suportahan ang blood sugar balance at gawing mas magaan ang umaga para sa may diabetes o prediabetes. Tumulong sa weight management sa pamamagitan ng pagbawas ng late-night cravings at pagtulong para mas mabusog. Suportahan ang kalusugan ng puso at blood pressure kapag sinamahan ng balancing lifestyle. Itaguyod ang mas maayos na tulog, bawasan ang night cramps, at tulungan ang atay sa natural nitong detox process. Pero ito ang pinakamahalagang paalala, ang apple cider vinegar ay hindi himalang gamot. Pinakamainam itong gumagana bilang bahagi ng malusog na pamumuhay, pagkain ng gulay, pagiging aktibo, sapat na pahinga, at pagsunod sa payo ng doktor. Isipin ang AC bilang maliit na katuwang, hindi ang pangunahing solusyon. Ngayon, bago tayo matapos, tatanungin ko ulit kayo, saan kayo nanonood? Paki-comment ang inyong location sa ibaba. Kung nasa Luzon, Visayas, Mindanao, o abroad, gusto naming makita kung gaano kalayo ang naaabot ng Gintong Sustansya Family. Oras ng pakikipag-ugnayan, kung sang-ayon ka na ang mga seniors ay nararapat sa pinakamahusay na health tips, I type ang i-kaya sa comments ngayon din.
At kung nasubukan mo na ang apple cider vinegar dati, ibahagi ang iyong karanasan. Nakakatulong ba ito sa digestion? Nakakatulong ba sa tulog? Ipaalam sa amin sa comments para makalearn din ang iba, at huwag kalimutan, kung kapaki-pakinabang ang video na ito, pakibigyan ito ng thumbs up. Ang simpleng click na iyon ay nakakatulong para mas maraming seniors ang makakita ng video na ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, siguraduhin na mag-subscribe ka sa Gintong Sustansya, at pindutin ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod naming videos tungkol sa senior health, nutrition, at wellness. Kung may kakilala ka sa pamilya na may diabetes, high blood pressure, o hirap sa pagtulog, ibahagi mo ang video na ito sa kanila ngayon. Maaaring makatulong ito para mapabuti ang kanilang buhay, kaya maraming salamat po sa pananatili hanggang sa dulo. Seniors, laging tandaan, ang inyong kalusugan ang inyong pinakamahalagang yaman. Manatiling malusog, manatiling malakas, at magkikita tayo muli sa susunod na video. Pagpalain kayong lahat ng Diyos.